Thank you very much.
Ah, sige.
Thank you very much.
<laughs>
Ito nga hanggang November.
Ilaw. Wala. Ayan lang, ayan lang. Yung ibang mga suki namin sa tindahan ay kahapon lamang nila nakuha yung mga papasko nila, pero yung iba naman nung isang linggo pa at nung isang araw pa. At iba-iba nga rin ang mga papasko nila kasi nga iyan ay by category. Charing. Iba kasi nagre-request kung ano yung gustong papasko nila, tapos meron din tinatanong si inay kung ano ba yung gusto rin nila. At dahil kahapon pa nga iyan, bisperas ng Pasko, at bago nga kami sumabak sa mga pagluluto at sa mga todo-todo ng paglilinis, ay kumain nga muna kami. At meron nga po pala kami ditong sinigang na hipon na bigay nga ng aking inay, at pagkatapos nga ay nagsigang nga din ako ng manok. Charing. Adobong manok po yan na parami lamang ng sabaw, at dahil nga mga gutom na, kahit nga marami pang sabaw ay hinango ko na. At habang kumakain nga kami dyan ay iniisip ko na nga kung ano ba yung mga una kong gagawin. Kapag ganito kasi magpapasko kami magkakapatid kasama ang mga pamilya ay doon nga kami nagpapasko lahat sa bahay nga ng aking inay. Kaya nga kapag ganito yung okasyon ay natutuwa nga ang aking inay kasi nga kompleto nga kami. At ang isa pa nga sumasagi sa isip ko ay kinabukasan ay Pasko na pero wala pa akong papapasko. Charing. At hindi pa nga kami natatapos kumain ay eto, dumating na nga yung isa kong pamangkin. Pangalawang anak nga yan ng kuya ko at hindi ko rin alam kung bakit ba hindi sila sabay-sabay ng dating. Mas nauna nga kasi dumating ang ate niya na nandito na nga sa amin noong isang araw pa at pagkatapos nga ay sinundan nga niya. At pagkatapos naman namin kumain ay kinuha ko na nga itong shampoo ng aking mga alaga dahil papaliguan nga namin ang aming mga aso. Si Criminology at si Yum sa tagapaligo ng aming mga aso, at dahil wala nga lagi si Criminology dahil lagi ngang umaalis ay asawa ko na nga lang ang nagpaligo dito kay Bamba. At sa totoo lang, itong aso naming si Bamba, kapag nakakarinig nga siya na siya ipapaliguan ay nananakbo nga. Kapag narinig na niya yung salitang papaliguan ay nagtatago na nga yan sa ilalim ng set, at kapag nga pinilit mo ay nangangagat. Kaya nga kailangan mo pa yung amuin bago mo nga yan mapaliguan. Maigi na nga lang at si Moana at saka nga si Hera ay mababait, kaya naman na nagpaligo na nga lang diyan ay si A B M. At hindi nga rin muna namin yan ikukulong dahil alam nyo na magpapasko. Charing. Pagkatapos naman naming maglinis at makapagpaligo nga ng aso ay tinawag nga ako ng aking inay dahil nakapagluto na nga daw siya ng leche flan. Pag nagluluto ang aking inay ay ako nga pala ang taga-tikim, and so far so good ay masarap at matamis naman, kaya nga lang parang medyo kakaiba. Charing. Pagkatapos nga ay sunod-sunod na pagluluto na yan, at habang nagpiprito nga ako ng manok dito sa may labas ay nagluluto rin naman ang aking inay doon sa may loob. At hindi nga ako matapos-tapos sa pagpiprito ng manok dahil kapag meron nga akong naluluto ay meron nga kumukuha at kumakain. Sa amin naman ay okay lang na kumain ng kumain dahil yan din naman ay kakainin. At mahirap din naman yung magluluto ka tapos itatago mo ay baka mapanis. Charing. Ayun lang, salamat.